So yun guys, for today's video, balak ba kayong magkabit ng mini driving or horn sa inyong mga Click V3? So ngayon, ang una-una step natin, kailangan natin tanggalin tong puti na yan, tsaka yung ibabaw na blue na yan, para ma-access na natin yung pinaka-head niyan at mabunot natin. So ngayon, kailangan natin ng tools yan para mabaklas natin yan, na gagamit tayo ng yan, yung torque wrench na yan, yung flower, at kailangan natin ng syempre yung palikpot na plastic para hindi magasgasan. So una-unang step lang guys, tatanggalin natin yung puti na yan. Yan, may dalawang tornilyo lang yan yung gagamitan ng flower yan. Diyan sa kabila, sa leeg, at dun sa kabilang side. Yan lang ang unang step na gagawin natin. So ngayon, tanggalin na natin siya gamit tayo ng yan, yung wrench ng flower. Screw na flower yung bala. Yan. Tanggalin lang natin yan, kabilaan. Yan, dalawang piraso lang naman yan, kaliwat kanan lang yan. Yan. Tapos, sa kabila naman, tanggalin din natin. Sa kabilang side. Yan. Ganyan tools lang ang gagamitin nyo, yung flower na yan. Pihit nyo lang syempre counterclockwise. Yan. Then pag natanggal nyo na, gagamitin nyo na yung panikwat na yung plastic yan. May nabibili naman yan sa online. Kailangan mo siyang gamitan yan, syempre, para hindi magasgasan yung fairings natin. Kasi pag ginamitan mo ng mga Philip ay flat screw yan, sigurado, gasgas yan. Kaya yan, aangat mo lang yan yan. Yan, kabilaan. Sungkitin mo lang siya. May parang clip dyan sa gilid yan. Yan, sikwatin mo lang siya sa mga gilid-gilid niyan. Then ang pagkuha niyan, paangat lang guys. Kasi yung parang pinaka-lock niyan, yung mga plastic lock niyan sa loob, pa-forward lang din, as in paangat lang din. So yan, kabilaan lang din yan, yung payat na parang M na yan, yung pinakapaa, kabilaan lang din yan. Once na bumuka na yan, yung kabilaan niya, kasi may parang mga clip yan, eh, nakita niyo yung puti dyan, yung mga litaw, ayan yung nagpapasikip dyan. Yan, once na matanggal nyo na lahat ng gilid na yan, pwede yan, aangatin nyo na lang, paangat, yan. Kasi kaya paangat, ayan yung sa likod niya, oh, makikita nyo dyan yung mga blue, yan yung pinakalock niya. Yan, so paangat lang talaga siya. Hindi katulad ng B1, B2, pababa. Siya, paangat lang. So yan yung unang-unang step na dapat nyong gawin kapag magbabaklas kayo ng pinaka-head ng harapan. Yan. Tapos ang susunod naman yan, yung babaklasin nyo naman dyan, yung kulay blue na yan. So ngayon, bago nyo kasi matanggal yung head na yan, meron kasi dyan tornilyo dyan sa loob. Yan, dyan sa loob ng ulo na yan. Yan, tignan nyo. Ito, pakita ko sa inyo.
Yan, ito kailangan nyo kasi mabaklas yan. Kasi para ma-access nyo yung, yan oh, yung bolt dyan na nakadikit yung buong head cowling niyan para doon sa body. Kailangan nyo tanggalin yan. So ngayon, tatanggalin nyo yung blue na yan. Yan, sa next video ko, i-explain ko paano tatanggalin yung blue na yan.